Isko Moreno versus Freddy. Control your temper, don't be angry, hindi paawat.
BBM!
BB.
BBM! Rastaman! Rastaman! Rastaman kami!
So good morning mga kasikat, nandito na tayo sa may Eco Park, Santa Rita, Pampanga. Magtatanong tayo kung sino ang napupusuan nilang presidente, Isko Moreno, BBM, Leni Robredo, Manny Pacquiao, si Bato at si Ping. Tara tara! Ano?
Kay Leni po
Leni po kami, Leni, Leni.
Bakit po kayo kay Leni?
kami, Leni. Kay Leni, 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 Leni.
Pwede po malaman bakit kay Leni?
Para mabago naman yung gobyerno natin. Puro ano, puro nakawan, puro kurakot.
Nakawan, okay.
Hindi puro salta.
Oo.
Daming gawa. Di ba?
Okay.
Tsaka si Leni po, silent worker po si <laughs> VP Leni kasi makikita mo lang naman yung mga accomplishment niya.
Kahit walang pondo, gumagawa. Kahit walang pondo, meron siyang nagagawa.
Kahit walang pondo, marami siyang accomplishment.
Marami po siyang accomplishment na hindi alam ng mga taong bayan.
Oh.
Pero kahit wala siyang pondo, marami siyang nagagawa, marami siyang natutulungan.
Daming nagagawa.
Okay. Maraming po maraming salamat.
Ay sige po, salamat po.
Thank you po, thank you po.
Thank you rin.
At ituro lang, ako na lang maglilista.
Eto po.
Si BBM. Kayo, sir? BBM? Okay. Pwede pong malaman bakit BBM?
I think siya yung ano, makakaangat sa Pilipinas. Tulad ng father niya.
Okay. Maraming po salamat. Ay, good morning, ma'am. Baka po may napupusuan na kayong presidente sa susunod na election. <laughs> Pili lang po kayo.
BBM po, BBM.
BBM, okay. Pwede pong malaman bakit BBM?
For a change.
For a change. Okay, BBM. Salamat po.
Okay, welcome.
Good morning po, ma'am. Baka po may napupusuan na po kayong presidente sa susunod na election. Pili po kayo sa anim.
Si ano po, BBM.
BBM. Pwede pong malaman bakit BBM?
Kasi po nung pong generation po nung luma, ay nung sila tatay ko, mahigpit po masyado po yung ano dati. Sana po ganyan din po yung mangyari kay ano kay Bongbong Marcos dati.
Okay. Maraming po salamat.
Apo, thank you po.
Sino pong gusto niyong presidente, ma'am?
BBM po.
Kayo po, BBM. Kayo, sir?
BBM talaga.
Oh, BBM. Pwede pong malaman bakit BBM?
Alright.
Para bumaba yung dollar.
Para bumaba ang dollar. Kayo, sir?
Para maging gold standard na yung pera.
Okay. Kayo, ma'am, baka pwede niyo sabihin bakit BBM.
Para mamigay ng pera, ayo.
Hindi mo kailangan mamigay ng pera eh. Maghanap buhay ka para yumaman ka.
Eh,
Ganun talaga yun.
Okay. Kayo, ma'am, baka po meron kayong masabi bakit BBM?
Wala po eh.
Wala kayong masabi. Okay. Maraming po salamat sa inyo. Okay. Pwede niyo sabihin, BBM!
BBM!
BBM! <laughs> Ang ganda ng mga damit dito, oh, pang bisikleta. Sir, excuse lang. Nagtatanong lang ako kung sino ang napupusuan nyo kung sa susunod na halalan.
Si Bongbong Marcos po.
Bongbong Marcos, okay. Pwede pong malaman ba Bongbong Marcos?
Magaling po siya sa experience. Wala akong masasabi sa experience.
Okay.
Pagdating sa yung plataforma niya.
Plataforma. Okay. Sa experience. Sige po. Maraming po salamat.
Okay.
Eh. Sir, excuse lang sir. Bumoboto na ba? Hindi pa, no? Kabataan, no? Millennial, no? Kung sakaling boboto, sino gusto nyo?
Marcos.
Sino, sir?
Pacquiao.
Pacquiao. <laughs> Sino? Rastaman?
Rastaman, sir.
Okay, okay. Rastaman.
Half woman, half zombie.
<laughs> Thank you, thank you, thank you. Sir, good morning po. Baka may napupusuan na kayong presidente sa susunod na election. Sino pong napupusuan nyo?
BBM tayo para subukan natin kung baka malay natin siyang the best na maging presidente natin.
Okay.
Mag-isip din tayo ng iba, baka sa inyo, baka may iba kayong napupusuan. Pero ako, BBM ako.
Okay.
For sure.
BBM. Kayo sir, sino napupusuan nyo?
BBM, sir.
BBM, okay.
BBM pa rin.
BBM. Pwede malaman ba BBM?
Sir, yung serbisyo ng tatay niya. Siyempre, mamamana nung anak. Yung turo niya nung magandang asal. The best, BBM.
Okay, BBM daw. Sir, ma'am, baka may napupusuan na kayong presidente sa susunod na election. Sino pong gusto nyo?
Isko.
Isko Moreno. Kayo po, ma'am?
Isko po.
Isko. Pwede pong malaman bakit si Isko?
Oo, kasi ano, may ano siya, responsibilidad na talagang kung lalabag ka sa batas talagang wala siyang pinoprotektahan. Basta pag nagkasala ka talagang paparusahan ka.
Okay. Maraming po salamat. Isko Moreno. Isko, dalawa. Thank you po, thank you.
Ay, Rastaman!
Rastaman! Rastaman! Rastaman kami!
Good morning, sir. Baka may napupusuan na kayong presidente sa susunod na election. Sino pong gusto nyo?
BBM tayo, BBM, BBM.
BBM.
Bongbong Marcos.
Bakit BBM, sir? Baka pwede.
Ah, yeah. Gusto ko yung lifestyle ni Duterte, yung mga strikto sa pamahalaan, tsaka yung mukhang may magagawa naman talaga si Bongbong eh. Sa tingin ko, yun yung pananaw ko eh.
Okay. Maraming salamat, sir. Good morning, sir. Baka po may napupusuan na kayong presidente sa susunod na election. Sino pong gusto niyo?
BBM, solid.
BBM. Pwede po malaman bakit BBM?
Opo. Tungkol dyan siguro, naman yung mga kababayan natin, guminhawa na ulit yung buhay. Nasubukan na natin lahat. Balik natin sa Marcos. Di ba?
Okay. Maraming, maraming po salamat, kuya. Sir, bakit pala BBM, sir?
Gusto ko kasi yung vision niya, sir. May vision na kasi siya na si Duterte ngayon marami nang nagawa. Tapos parang yung vision niya ipagpatuloy mo na simula ni Duterte tapos mas palawakin pa.
Oo.
Kaya BBM.
BBM, okay. Maraming po salamat, sir. BBM din kayo. Okay. Maraming salamat, ha. Nag-i-score ako eh.
Ano channel niyo? Ano channel niyo, sir?
Good morning, sir. Survey lang. Baka may napupusuan na kayong presidente sa susunod na election. Sino pong gusto nila sa anim?
Si ano sir, BBM kami, BBM.
BBM. Kayo, sir?
BBM.
BBM din kayo. Pwede pong malaman kung bakit BBM?
Oo, pero ano, binabatikos lang yung mga Marcos pero kahit papaano marami din napagawa yung mga yan.
Okay.
Kaya BBM pa rin.
Okay.
<laughs> Oo.
Maraming salamat. Ano grupo niyo yan? Sasamal?
Oo, sasamal.
Sasamal. Saan po yung Sasamal?
Ano kami? Halo-halo eh. May Betis, Porac yan. San Fernando.
Okay. Shout out, Sasamal.
Shoutout pala sa mga sasamal dyan, tsaka sa mga HML dyan.
Okay. Thank you.
Oo.
Ay, good morning, sir. Baka po meron na po kayong presidente.
Siyempre, BBM.
Okay, pwede malaman by BBM.
Ano mang kulay ng buhay, kay BBM, pantay-pantay.
Oh, okay. Maraming po salamat. Sir, baka may napupusuan na kayong presidente. Sinong gusto niyo?
Sa ano po, BBM po. Opo.
BBM, okay. Bakit BBM, sir?
Ano, sir, kasi gusto kong ibalik yung dating batas niyang pinagawa sa ano sa Pilipinas, no. Walang corrupt, yung pantay-pantay yung mga tao, sir.
Okay. Maraming salamat, sir.
Thank you, sir.
Thank you. Good morning, sir. Baka po may napupusuan na po kayong presidente sa susunod na election.
BBM lang tayo, sir.
BBM, okay.
Kasi nung panahon ni Marcos, 1981 yun, nakasisilang ko lang.
Okay.
Pero inabutan ko rin yung martial law, medyo may isip na ako noon.
Pero kasi nung panahon na yon, yung mga pamilihin, sobrang baba.
Okay.
Nandun pa yung 5 sentimo, 10 sentimo.
Okay.
Kumpara ngayon, ayun yung 1,000 parang 100 na lang eh.
Yes, sir.
Diba? So kung siguro, kung maibabalik natin sa pwesto si Marcos, hindi naman sa hindi niya maibabalik yung dati. Pero siguro, maibabalik niya ng maitataas niya yung piso kahit papaano sa dolyar ngayon.
Yes, sir.
Yun yung opinion ko.
Okay. Maraming salamat, sir.
Sige.
Good morning, sir. Good morning, sir. Baka po may napupusuan na kayong presidente sa susunod na halalan. Sinong gusto niyo, sir?
Bongbong po.
Bongbong Marcos.
Opo.
Okay. Maraming po salamat. Bakit po si Bongbong?
Nape-predict ko po si Bongbong yung makakapag-ayos sa Pilipinas, yung makakapagpatuloy na maging maayos yung Pilipinas.
Okay. Maraming salamat, sir.
Thank you, sir.
Oh.
Isko Moreno versus Already. Control your temper.
Sir, baka may napupusuan na kayong presidente sa susunod na eleksyon.
Para sa akin si Rastaman. Si Rastaman yung mananalo.
Tama.
Kasi siya yung nakikita ko sa kanya yung ano eh, yung future ng Pilipinas eh. Yung tulad. Yung third eye niya dito, tapos yung motorcycle niya. Tapos yung ano kasi kanta niya, par?
Lumiliyab.
Yung ano kanta niya? What you gonna be the fuck boy?
<laughs> Maraming salamat ha, mga kabataan ha, millennial. Si Bongbong.
Opo.
Bakit si Bongbong?
Matalino.
Matalino.
Ako po ano,
Mautak si Bongbong.
yung ano po, may alam po siya sa batas at saka yung background po ng pamilya niya. Maano din, marami din pong naambag sa Pilipinas.
Okay.
Oh,
Maraming, maraming salamat. Sir, bakit pala Bongbong?
Parang yung sinabi niya rin po yung kanina, gano'n.
Oh, katulad yun sa kanya.
Apo.
<laughs> Okay. Salamat.
Magkauta kami.
<laughs>
Shoutout sa mga taga-EMSA dyan at saka taga Concepcion, Santo Niño, yan.
Shoutout kay mama ko. I love you.
Shoutout sa inyong lahat, guys.
Shoutout.
Ito si Ngipin, pinapakilala ko nga pala
Shoutout din po sa ano, sa mama ko pagaling ka dyan sa abroad.
Okay. Salamat sa inyo.
Sige, thank you.
Subscribe na lang kami.
ano kasi Kuya, Mike Sikat.
Okay, thank you. Mike Sicat Vlog. Salamat po. Baka may napupusuan na kayong presidente sa susunod na election. Sino pong gusto niyo?
Si Bongbong Marcos.
Pwede malaman bakit si Bongbong?
Oh. Wala eh.
Siya ang napupusuan niya?
Siya lang sa mga 2, 4, 6.
Okay.
Parang si BBM na.
BBM. Maraming salamat, sir.
Okay, thank you. <laughs>
Good morning po. Baka po may napupusuan na kayong presidente sa susunod na election. Sino pong gusto niyo?
Si Bongbong Marcos.
Bongbong Marcos. Bakit po si Bongbong?
Eh, kasi actually nung una pang mga 19 panahon pa ni Marcos, noon, medyo ayoko si Marcos dahil yung mga nasasabi yung mga bali-balita, gano'n-gano'n daw, korap o gano'n. Pero ngayon nakita ko yung talagang ano, dahil naano yung YouTube, yung Facebook, nakita ko yung lahat niyang ginawa. Magaganda. Patapos yung mga dumaan na mga presidente ngayon, eh, pinagbili yung ari-arian ng gobyerno. Halos lahat yan sa water, sa electric, sa iba-ibang mga ano ba yun, mga ibang pa ari-arian ng gobyerno ng Pilipinas. Nabili lahat.
Opo.
So, kaya tumaas ng tumaas yung price nila. Kaya tumaas ng tumaas yung bilihin, yung mga iba-ibang essential ginagamit ng mga tao. Kaya tayong mga tao ngayon nahihirapan sa pagtaas ng ano, bilihin, sa gamit, water, tubig, saka sa electric, sa iba-iba pang mga produkto.
Okay. Opo.
Hindi natin mapigilan dahil naka-privatize yung ano. At yun, halos sa gano'n.
Opo.
Kaya nakita ko na ngayon, BBM ako.
Kaya po BBM po kayo na. Okay. Marami pong salamat.
Sana.
Sir, <laughs> busy yata. Nagtatanong lang ako kung sinong napupusuan yung presidente sa susunod na election.
Napupusuan ko po si Bongbong Marcos dahil po sa nakikita kong sa darating na eleksyon, siya yung mananalo. Ayun lang po.
Okay. Marami po salamat, sir. Good morning po. Baka po may napupusuan po kayong presidente sa susunod na election.
Oo, si ano, gusto ko si ano, BBM.
BBM.
O Bongbong Marcos tayo siyempre.
Opo, opo.
Oo.
Bakit po Bongbong?
Ay, ano, eh, halata namang magaling si Bongbong, eh, kasi tignan mo naman yung mga kalaban niya, 'di ba? Sa debate pa lang panalong-panalo na, 'di ba?
Opo.
Yun lang.
Okay, maraming pong salamat.
Sige, salamat. Okey.
Kayo po ma, sinong gusto nyo?
Si Bongbong Marcos din po. <chuckles>
Bakit po si Bongbong?
Unang presidente ko pa yung tatay niya, 'tsaka alam kong marami siyang nagawang mga beautification lalo na kay Imelda.
Okay. Okay.
Ngayon gusto ko rin masubukan ulit.
Maraming po salamat.
Okey.
Enjoy po sa pamamasyal. Thank you po. Good morning, sir. Baka po may napupusuan na kayong presidente sa susunod na election. Sino pong gusto nila?
BBM, BBM tayo.
Bakit po BBM?
Kasi Sa nakita ko siya pa lang yung may potential na among all the candidates.
Napupusuan na kayong ano, presidente sa yan.
Good morning.
Good morning po. Sino po napupusuan nila?
Panfilo.
Panfilo Lacson. Pwede pong malaman bakit si Panfilo?
Yeah, medyo stricto siya. Tapos siguro hindi siya basta-basta maloloko.
Opo.
Do sabihin natin yung history niya about dun sa kay ba, si Bobby Dasar ba yun, pre? Yung reporter na pinatay, na siya daw yung ano. Kung nangyari na yun, sigurado inutusan din siya doon.
Okay.
But then again, sino ba naman pipiliin mo rito? May puro komedyante to mga to. Kung hindi to, baka si Marcos siguro.
Okay. Pero Ping Lacson po kayo.
Yeah.
Marami pong salamat, sir. Thank you, sir. Morning, sir. Baka may napupusuan na kayong presidente sa susunod na eleksyon. Sinong gusto niyo, sir?
Si Bongbong Marcos po.
Bongbong bakit po Bongbong, sir?
Kasi sabi po nung lolo ko maganda daw po yung ano niya, nung tatay niya po. Maganda po daw yung pamamalakad.
Okay. Maraming salamat, sir. Tanong ko lang kung sino napupusuan yung presidente sa susunod na eleksyon.
Si Bongbong Marcos po.
Bakit po si Bongbong?
Para ituloy niya po yung mga panahon na yung kay tatay niya po yung gano'n.
Tatay niya. Okay. Maraming po salamat, sir.
Oo, thank you po.
Good morning, sir. Baka may napupusuan na kayong presidente sa susunod na eleksyon. Sinong gusto niyo sa anim?
Well, para sa akin si Bongbong Marcos.
Sir, bakit si...
Well, for the reason of yun nga, yung sa mga records niya in terms of his contribution sa country and yung mga projects na nagawa niya overall. So like for example, yung mga sa mga windmill natin sa Ilocos.
Yes, sir.
And then yun nga, yung sa coordination of from the government, yung support niya overall. So naging active naman, visible naman yung nagiging support niya for everyone.
Bongbong Marcos.
Bongbong Marcos would be my next president.
Okay. Maraming po salamat, sir. Thank you, sir. Okay. Parating natin yung eleksyon. Sinong napupusuan yung presidente?
Bongbong Marcos.
Sir, bakit po si Bongbong?
Okay naman siguro yung ano niya. <laughs> Wala, gusto ko lang.
Basta gusto mo lang, no, sir? Okay. Maraming salamat, sir. Tatanungin natin mga kabataan. Sinong gusto yung presidente?
Rastaman, yo!
Rastaman.
Rastaman! What you gonna do? What you gonna do? What, Big Bago? Rastaman for president!
<laughs>
Lahat ng mga... Wait lang. Cut, cut, cut ako. Cut, cut, wait lang.
Oh, shout out na lang.
Shout out! Rastaman, sana makita mo to. Love you!
<laughs> Anong grupo nyo?
Buko team! Buko team!
<laughs> Salamat sa inyo, salamat, salamat. Yun. So ayun mga kasikat, tapos na tayo mag-survey dito sa may Eco Park Santa Rita. So si Isko naka 2, dalawa, BBM naka 5, 10, 15, 20, 25, 26. Si Leni 3, si Manny 0, si Bato 0, si Ping naka isa. So maraming po salamat sa pagtangkilik sa aking channel, sa panonood nyo. Maganda po ang result ng kalye survey natin. Maraming nag-comment, nag-likes. Salamat po sa suporta. So yun mga kasikat, maraming salamat po sa panonood. Ito, tapos na tayo mag-survey. Ulit po, maraming pong salamat sa sumusuporta sa akin, sa ating channel at mabuhay po kayo. Sa susunod po, pumunta po ako ulit sa ibang part ng Pampanga. Maraming pong salamat sa suporta. Thank you. Sino gusto niyo presidente? Ice, ice, baby! Dong, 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 dong. <laughs> Salamat sa inyo.
Presidente? Rastaman, go! Rastaman! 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 Rastaman for president! Thank you, thank you!